Ang Banal na Ebanghelyo ayon kay Mateo, Matthew chapter one verses one to sixteen and eighteen to twenty-three. Ito ang talaan ng mga ninuno ni Jesu Kristo na buhat sa angkan ni David na buhat naman sa angkan ni Abraham. Si Abraham ang ama ni Isaac at si Isaac ang ama ni Jacob. Si Jacob ang ama ni Judah at ng kanyang mga kapatid. Si Judah ay nagkaanak kay Fares at Zara kay Tamar. Si Fares ang ama ni Esrom at si Esrom ang ama ni Aram. Si Aram ang ama ni Aminadab at si Aminadab ang ama ni Naason. Si Naason ang ama ni Salmon. Si Salmon ay nagkaanak kay Booz kay Rahab. Si Booz ang ama ni Obed kay Ruth at si Obed ang ama ni Jesse. Si Jesse ang ama ni Haring David. Si David ay nagkaanak kay Solomon na anak ng dating asawa ni Urias. Si Solomon ang ama ni Rehoboam at si Rehoboam ang ama ni Abias. Si Abias ang ama ni Asa. Si Asa ang ama ni Jehoshaphat at si Jehoshaphat ang ama ni Joram. Si Joram ang ama ni Ozias. Si Ozias ang ama ni Jotam at si Jotam ang ama ni Akaz. Si Akaz ang ama ni Ezekias. Si Ezekias ang ama ni Manases at si Manases ang ama ni Amos. Si Amos ang ama ni Josias. Si Josias ang ama ni Jeconias at ng kanyang mga kapatid noong panahon ng pagkabihag sa Babylonia. Pagkatapos ng pagkabihag sa Babylonia, si Jeconias ay nagkaanak kay Salatiel. Si Salatiel ang ama ni Zorobabel. Si Zorobabel ang ama ni Abiud at si Abiud ang ama ni Eliakim. Si Eliakim ang ama ni Azor. Si Azor ang ama ni Sadok at si Sadok ang ama ni Aquim. Si Aquim ang ama ni Eliud. Si Eliud ang ama ni Eleazar at si Eleazar ang ama ni Matan. Si Matan ang ama ni Jacob. Si Jacob ang ama ni Yos na asawa ni Maria na siyang ina ni Jesus na tinatawag na Kristo. Ganito ipinanganak si Jesu Kristo. Si Maria na kanyang ina ay nakatakda ng ikasal kay Jose. Ngunit bago sila magsama bilang mag-asawa, siya'y nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Si Jose, na kanyang mapapangasawa isang taong matuwid. Ayaw nitong mapahiya si Maria kaya't binalak niyang hiwalayan ito ng palihim. Ngunit habang iniisip niya ito, nagpakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sinabi sa kanya, "Jose, anak ni David, huwag kang matakot na pakasalan si Maria, sapagkat ang kanyang dinadala ay sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Manganganak siya ng isang sanggol na lalaki at ito'y papangalanan mong Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan." Nangyari nga ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta. Magdadalang tao ang isang birhen at manganganak ng isang lalaki at siya'y tatawaging Emmanuel, na ang kahulugan, kasama natin ang Diyos. Sa pagbasa na ito, dalawang mahalagang punto ang ating mapagninilayan. Ang talaan ng angkan ni Jesus, ipinapakita ng Mateo na si Jesus ay tunay na katuparan ng pangako ng Diyos kay Abraham at kay David.
Bagamat may mga makasalanan, banyaga at taong may kapintasan sa talaan, pinili pa rin ng Diyos na gamitin sila upang dumaloy ang plano ng kaligtasan. Ipinapaala nito na kahit ano ang ating nakaraan, may saysay ang ating buhay sa mga mata ng Diyos kung tayo'y magpapagamit sa Kanya. Ang kapanganakan ni Jesus sa pamamagitan ng Espiritu Santo, dito natin nakikita ang kahalagahan ng pananampalataya at pagtitiwala. Si Maria ay nagpakumbaba sa kalooban ng Diyos, at si Jose, bagamat may agam-agam, ay sumunod sa ipinahayag ng anghel. Ang pagsunod nila ang nagbigay daan sa katuparan ng dakilang plano ng Diyos. Si Jesus, ang Emmanuel, ang Diyos na kasama natin. Sa ating buhay, madalas hindi natin lubos na nauunawaan ang mga pangyayari. Ngunit gaya nina Maria at Jose, tinatawag din tayong magtiwala at sumunod sa Diyos. Ang Emmanuel ay hindi lamang isang pangalan noon, kundi isang paalala ngayon na hindi tayo nag-iisa, kasama natin ang Diyos sa lahat ng oras, sa lahat ng laban at sa lahat ng pangarap. Mga sitwasyong mapagninilayan. Isipin natin ang isang pamilya na dumaraan sa matinding pagsubok. Nawala ng trabaho ang ama, may karamdaman ang ina at nag-alala ang mga anak tungkol sa kanilang kinabukasan. Sa gitna ng hirap, tila ba walang kasiguruhan. Ngunit gaya ng nangyari kina Maria at Jose, dumating ang mensahe ng Diyos sa pamamagitan ng mga pagkakataon. May nag-abot ng tulong, may nakitang bagong pagkakataon sa trabaho, at unti-unting nagkaroon ng pag-asa. Ang Diyos ay Emmanuel, kasama natin sa gitna ng pagsubok, hindi tayo pinapabayaan. Mga larangang maari nating isabuhay ang aral. one. Sa pamilya, kapag may di pagkakaunawaan o problema, alalahanin na si Emmanuel ay kasama sa bawat tahanan, kaya't higit dapat pairalin ang pag-ibig at kapatawaran. two. Sa trabaho o paaralan, kapag nakararanas ng kabiguan o sobrang bigat ng gawain, tandaan na gaya ng kay Jose, may plano ang Diyos kahit di pa natin ito lubos na nakikita. three. Sa lipunan. Sa panahon ng kaguluhan, kahirapan o sakuna, ang paalala ng Emmanuel ay nagbibigay ng tapang na kumilos para sa kabutihan at magtiwala na hindi iniwan ng Diyos ang bayan. four. Sa personal na buhay. Kapag dumaraan sa lungkot, takot, o pangamba, laging balik-balikan ang katotohanan. Kasama natin ang Diyos. Panalangin, Panginoon naming Emmanuel, maraming salamat po sapagkat hindi mo kami iniiwan. Tulad nina Maria at Jose, turuan mo kaming magtiwala sa iyong plano kahit hindi namin lubos na naunawaan. Sa gitna ng problema sa pamilya, sa trabaho, sa paaralan at sa aming lipunan, ipaalala mo na ikaw ay sumasa atin. Gawin mong buhay na tanda ang bawat isa sa amin ng iyong presensya, na maging mapagpatawad, mapagmahal at matatag. Tulungan mo kaming makita na ang iyong kalooban ang pinakamabuti para sa amin. O Jesus na Emmanuel, manatili ka sa aming puso ngayon at magpakailanman. Amen.